Natin ang uh, example ng Panginoong Hesus sa mga pagkilos natin, sa pagsalita natin, malalabanan natin ang masamang epekto ng chismis gamit ang uh, magandang epekto ng mabuting balita ng kaharian. Pero paano naman kapag sa komunidad nanggaling ang paninira, ang chismis? Tingnan natin yung isang video kung paano tumugon at tinularan ng isang kongregasyon ang Panginoong Hesus nang makarinig sila ng paninira sa mga saksi ni Jehovah. Matapa, uh, matamang manood sa video.
May tumawag sa akin. Namatay daw yung isang sister dahil sa panganganak. Nang mabalitaan yon ng mga tao sa lugar namin, nagalit sila. Akala nila kaya namatay yung sister kasi tumanggi siyang magpasalin ng dugo. Nung araw ng libing, may nangyaring hindi maganda. Ayaw ng ilang kapamilya na yung mga saksi ni Jehovah ang magdaos ng seremonya ng libing. Kaya yun, kinuha nila yung kabaong at sila na yung naglibing. Hindi natuloy yung discourse. Lungkot na lungkot yung mga kapatid. Kaya nagdesisyon kami agad. Kinausap namin yung mga kapatid na sa Kingdom Hall na idaos yung discourse. Talagang napatibay sila. Lalo naging totoo sa kanila yung pag-asa na ilalaan ng kaharian ng Diyos. Yung nangyari sa amin nung libing, ang bilis kumalat nun, nalaman agad yon ng mga tao. Mula nun, takot na kaming magbahay-bahay. Kaya kinailangan namin umasa kay Jehovah para makapangaral dun sa mga taong galit na galit sa amin nung libing. At kitang-kita namin na tinulungan kami ni Jehovah at ng Espiritu niya kasi nakapangaral kami sa kanila. Nabunutan din kami ng tinik nang ipaliwanag ng mga opisyal ng ospital kung bakit namatay yung sister. Wala raw koneksyon yung pagtanggi niya na magpasalin ng dugo. Sagot talaga yon sa mga panalangin namin. Nung una, yung asawa lang ng sister yung saksi sa pamilya. Pero pagkatapos ng mga pangyayaring to, dalawa sa mga kamag-anak nila ang naging saksi ni Jehovah. At ang nakakatuwa pa dito, yung dalawang pinuno na nakakita sa mga pangyayari nung araw ng libing, pareho silang dumalo sa memorial. Kaya ngayon, iba na yung tingin sa amin ng mga tao. Hindi yun mangyayari kung hindi dahil sa mabuting balita at sa pagiging mapagpayapa ng mga kapatid.
Nakakalungkot yung uh, naranasan ng kongregasyon sa Malawi. Yung, yung mga kapatid ay hindi nakapagbigay ng kagad ng funeral discourse dahil inagaw yung kabaong at ayaw silang palapitin. Hindi nakipagtalo yung mga kapatid at itinuloy nila yung discourse sa Kingdom Hall. At napatibay sila ng mabuting balita noong uh, mapakinggan nila yung discourse na yun. Nahirapan sila magbahay-bahay dahil sa marami ang galit sa mga saksi. Pero hindi sila huminto sa paghahayag ng mabuting balita. Hindi agad nawala yung issue, pero pinagpala ng Diyos na Jehovah ang kanilang pagsisikap. Nakatulong din yung uh, ginawang pagpapaliwanag ng mga opisyal ng ospital. Kaya naituwid yung maling impormasyon. At dahil doon, mas naging katanggap-tanggap ngayon sa teritoryo nila ang magandang balita ng kaharian. Marami ang nagpakita ng interes. At iba na ngayon ang pakikitungo ng mga tao sa kanilang komunidad. Kaya talagang tinalo ng mabuting balita ang masamang balita. Pero paano naman kung tayo na mismo ang topic, ang inaatake, kumbaga? Naranasan din yan ng Panginoong Hesus sa Mateo eleven nineteen. Pero ang Panginoong Hesus, hindi siya nagpa-apekto nang malaman niya na marami ng masamang mga bagay ang sinasabi tungkol sa kanya. Hinayaan niyang makita sa paraan ng kanyang pamumuhay na mali ang paratang sa kanya. Napansin ninyo doon sa huling bahagi ng Mateo eleven nineteen, ang sabi doon, ang karunungan ay makikita sa gawa. Kaya wala silang makikitang mali sa Panginoong Hesus. At ang aral doon para sa atin, sa, sa ating lahat, mapapatunayan din natin mali ang mga paratang sa atin sa pamamagitan ng ating paraan ng pamumuhay kapag kinakapit natin lahat ng mga uh, prinsipyo sa Biblia. Kaya oo, malalabanan natin ang chismis. Dalawang bahagi yung ating tatandaan, mga kapatid. Kapag may sinasabing negatibo tungkol sa iba, anong gagawin natin? Sikapin gawing positibo ang usapan. At kung tayo naman ang paksa ng pag-uusap, ipakita sa mga ginagawa natin na mali ang sinasabi nila tungkol sa atin. Ang susunod na bahagi ng symposium ay itatawid naman sa atin ni Brother Eduardo Quintos mula sa Revillesa Congregation ang temang gamitin ang mabuting balita para talunin ang masamang balita, nababagabag na konsensya.
Nangangalay ako. Hindi makita mukha niya.
Ano ba ang pakiramdam ng isang kinukonsensya? Bueno, kapag nakagawa tayo ng pagkakamali, tiyak na lahat tayo sa panapanahon ay nakakaranas na maakusahan ng ating sariling budhi o ng ating konsensya. Ayon ito sa Roma two fifteen. Pero paano kung isang seryosong bagay ang nagawa natin? Tiyak na makadarama tayo ng supat ng ating konsensya, kabalisahan, at maaaring magdulot ito ng kawalang kapanatagan at kahihiyan. Dahil sa sobra-sobra ang pagkabagabag ng kanyang konsensya, magiging mapanganib ito, mga kapatid. Bakit? Dahil baka ito ay magdulot sa kanya ng kawalang, uh, respeto sa kanyang sarili o hindi na niya makita ang kahalagahan niya sa harap ni Jehovah. At hindi na siya karapat-dapat sa organisasyon. Pero ano ang mabuting balita dito na itutulong sa atin ang ating Panginoong Jesus? Marahil, maalala ninyo si Apostol Pedro. Meron siyang nagawang kasalanan kay Jehovah, kay Jesus. Pero paano siya pinakitungan ni Jesus sa kanyang kasalanan iyon? Pero para makita natin, nais ko kayong anyayahan na buksan ang inyong mga Biblia sa Aklat ng Lucas, chapter twenty-two. Babasahin natin ang verse sixty-one at saka verse sixty-two. Pansin ninyo, habang binabasa natin yung verse sixty-one, ano yung mararamdaman ni Apostol Pedro dito? Ang sabi, nang pagkakataong iyon, lumingon ang Panginoon at tumitig kay Pedro, at naalala ni Pedro ang sinabi sa kanya ng Panginoon, bago tumilaw ang tandang sa araw na ito, ikakaila mo ko ng tatlong ulit. Totoo ba ito? Anong naramdaman ngayon ni Pedro? Pero tuloy natin sa sixty-two. At lumabas siya at humagulgol. Kung siya ay humagulgol, tiyak na nagpapahiwatig ito na damang-dama niya ang napakalaking pagkakasala niya kay Jesus. Ngayon, kung ganito ang kalagayan, mararamdaman ba niyang patatawarin pa siya ng ating Panginoong Jesus? Kung tayo ang nasa ganong kalagayan, mata-, makakatanggap pa rin ba tayo ng kapatawaran mula kay Jesus at kay Jehovah?
Bueno, para makita natin kung ano ang nangyari, pansinin niyo, nang buhayin muli ang ating Panginoong Hesus, lumapit si, ang Panginoong Hesus kay Pedro. Ito yung pagkakataon para si Pedro ay makahingi ng tawad sa Panginoong Hesus at magsisi sa kanyang nagawang pagkakamali. Anong ginawa ni Jesus sa pagkakataong yon? Paano niya pinakituhan ng isang makasalanan si Pedro? Pasuyo, mga kapatid, buksan ninyo ang inyong mga Biblia at tingnan ninyo ang Juan chapter twenty-one, verse fifteen hanggang seventeen. Habang tinitingnan ninyo ang tatlong talatang ito, makikita natin ang dalawang bagay na tinitiyak ng ating Panginoong Hesus. Una, inalam ng Panginoong Hesus kay Apostol Pedro kung talagang mahalaga pa siya at mahal siya ni Pedro. Bakit? Kasi sa bahaging yon, tatlong beses siya tinanong, Pedro, mahal mo ba ako? Mahalaga ba ako sa'yo? Pero dahil sa pag-ibig niya sa ating Panginoong Hesus, sinagot niya to na, oo, Panginoon, mahal kita. Ano yung pangalawa na gusto natin makita na ipinakita ng Panginoong Hesus? Sa talatang niya, binanggit yung atas na binigay sa kanya ng Panginoong Hesus. Sabi niya, Pedro, pastolan mo. Pedro, pakainin mo ang aking maliliit na tupa. Ano kaya ang naramdaman ni Pedro ng pagkakataong yun na siya'y pinatawad ni Jehovah at ng Panginoong Hesus at binigyan pa siya ng atas na mangasiwa at mangalaga sa kanyang kawan? Kung tayo kaya ang nandun sa kalagayan, madarama ba rin natin ang ganong kagalakan at katiwasayan sapagkat pinatatawad ng Panginoong Diyos ang lahat ng mga nagkakasala? Ano yung aral? Pinatatawad ni Jesus ang mga nagsisisi at pinaparamdam niya na nagtitiwala siya sa kanila. Totoo, mga kapatid, sa buong ministeryo ng ating Panginoong Jesus, ipinakita niya at itinuro niya kung paano magsisisi ang isa at makatanggap ng pagpapatawad mula kay Jehovah at sa ating Panginoong Jesus. Sa Lucas chapter seven, verse forty-seven hanggang fifty, meron isang babaeng makasalanan na lumapit sa kanya. Ang sabi niya, ang iyong kasalanan ay pinatawad na. Hindi lang yun. Ganito pa ang kanya sinabi, iniligtas ka ng iyong pananampalataya, humayo ka ng payapa. Ang babaeng ito, ano kaya ang naramdaman niya? Hindi ba isang kapayapaan ng kalooban sapagkat pinatawad siya ng Panginoong Hesus at ng Diyos na Jehovah? Tandaan natin, ibinigay ni Jesus ang buhay niya para mapatawad ang kasalanan natin. Juan three, fourteen, fifteen. Anong aral?
Ipinapakita ni Jesus sa mga itinuro at ginawa niya kung gaano niya tayo kamahal, pati na ang ating Ama na si Jehovah. Gusto niya pareho na maging malapit tayo sa kanila. Bueno, sa mapapanood nating video, tingnan natin kung paano ang isang sister, si Sister Sherry Cope, sa mga pagkakamali niya nagpatuloy sa paglilingkod kay Jehovah. Ating panoorin ang video.
Ang hirap pag inuusig ka pa rin ng konsensya mo. Iniisip ko kung pwede pa rin ba akong maging bahagi ng organisasyon ni Jehovah at maging malinis ulit. Kasi pakiramdam ko noon, di pa rin ako malinis. Lagi akong nananalangin. Nagmamakaawa ako kay Jehovah. Gumawa rin ako ng diary. Doon ko sinusulat lahat ng nararamdaman ko. Tapos, magpa-personal study ako. At kapag sobrang lungkot ko, magbabasa ako at doon ko makikita na mahal talaga ako ni Jehovah. Ang laki ng naitulong sa akin nung pag-aralan ko yung tungkol sa pantubos. Si Jesus, kung namatay siya para sa lahat, kahit dun sa mga hindi sumusunod sa kanya, eh di lalo na sa akin. Pag natatalo ka ng konsensya mo, parang gusto mo na lang mapag-isa. Pero alam kong mali yun. Kasi pag ganun, walang tutulong sa'yo, walang magpapatibay. Pag sumasama ako sa mga kapatid, nakikipagkwentuhan ako sa kanila, hindi ko naiisip yung mga negatibong bagay. Nung pwede na uli akong magkomento sa pulong,